Guys, hinihiwa niya lang itong
Wala. Bongga.
Hi guys, good morning! Kasama ang pamilya ngayon, si Papa, si Audrey at si Jude, and si Ivy nagluluto siya.
Morning.
Ayan, iniinit niya lang yung leftover na pansit natin kahapon yan. Birthday kasi ng kanyang anak kahapon, si Longlong. So ito, iniinit niya lang para pang breakfast. Pero kumain na yan si Papa. Nauna na siyang kumain kasi kailangan niyang mag-inom ng mga tablitas. Dito naman ay nagluto din siya ng mga ano, nilaphawang, talong at okra.
Ganda ang nainom sa buha.
And then dito, mayroon din tayo ditong leftover din. Ito kahapon nila ito ginawa, yung lumpia, lumpiang manok. Ayan. And then, may kanin na tayo dito. And then, ito, pang baon. Uy, naana may baon? Na, get, ano, get your baon na. Kinsa nang balonan?
Oh.
Sige na, get your ano na baon na. Nagbabaon yan sila everyday. Actually dito, madalas may feeding dito. Pero minsan, hindi yan sila nagbabaon kasi ayaw nila maghugas. Umuwi yan sila sa lunchtime. Kasi nga, bakit kayo uuwi? Eh, may pagkain doon. Kasi ayaw namin maghugas. O, mga takula na sila. Ayun naman si John Ray doon, nag, ano siya, papakain ng mga isda natin. Siguro next month, no? December, pwede na natin yan ibenta. Kasi nung nakaraan, maliliit pa kasi siya. Eh. Yung isang kilo, apat or limang piraso, no? Pero dapat tatlong piraso lang daw yan para hindi tayo malugi ba. Ayan, nagpakain na siya, oh. Meron ako ng two thousand na isda, di ba? Tapos ipakape na nila two hundred, so two thousand two hundred. Namatay siguro ng three hundred, mga one nine na lang. Tapos ikuhaan na mag one hundred plus. Napa na yung mga one five to, sabihin na natin one five. Kaya wa man ta kabalo pod sa uban, mga pila na nga matay, mga isda. Tap, ayun, yung malaki doon. Yun yung sa, kuan, hito. Dito naman sa dalawang fish pond na yan, meron ditong mga tilapia naman yan. Ayan. Si Jude naman ay naglalaro ng aming pusa. Hi Jude, what's the name of our cat?
Eh,
What's his name?
eh, Ginger.
Oh. Ginger? O kaya wag pangalan, oy. <laughs> Ginger daw ang pangalan ng kanyang pusa.
Saan si Onion? Asan si Onion?
Si Elias, manggod na.
Uy, si Elias, dahil na siya guys.
Elias.
Butang na kampa.
Hmm.
Asa si Ginger?
May mga ano din tayo dito, mga alaga natin ditong kuan, iro, iro at pusa.
Ay. Elias, ay na.
Ito yung mother nila, oh.
Wrong mother nila Daniel.
Oh, hindi yan ang mother nila. Abi na ko kana, kanang itom.
Nay ang mo ng brother niya.
Ano yung biggest brother?
Ayan. Tapos meron din tayo dito at sweetest guys. Oh, pwede natin tong gawing ano, uh, pag-coloring.
Dede, gigba ro isa dede ang gigba.
Uy, hala. Coloring. Dati ito yung ginagamit namin kapag wala kaming lipstick. Oh, ito yung ginagawa naming lipstick guys. Kasi ayan, tignan niyo.
Ang galaw na to dede.
Ayan oh. Pwede mo yung gawing lipstick. Uy, may bayabas na rin pala dito. Oh, ang daming bunga ng bayabas oh.
Pero yung mother.
You're not going to school today, Jude?
Yeah.
Why?
Walay klase.
Oh, pirmi lang wala klase ba? Wala tuod sila klase ding?
Wala sila klase, ma'am.
Wala sila klase? Ah, wala pala talaga. Akala ko nag-lie si Jude. <laughs> I thought Jude is lying.
Pero
Dali na, lagyan nyo na yung mga ano nyo, baunan nyo. Lagyan nyo na.
pero mo buisit kasi kay three fifty lang. Buisit!
Basige, ano hani like kyang-kyang. Gitubuan. Murag si Daddy sa una ba? Ang bayranan nga one hundred, himuog two hundred. Di ba, Pang? <laughs> Baka yan ang kay Kyang Kyang. Bakit four hundred kay Kyang Kyang na ano, balayran? Ah, kasi wala daw siya na-register. Ah. Ito guys, si Kyang Kyang. Ito si Audrey. They're both twelve years old now or
eleven pa ko.
Hawa jud kay magkaon sila.
ikaw twelve na? Mm, nauna kag pila ka months.
I'm the oldest in my class classroom.
Oh, you're the oldest? Mm. So ito na guys, ang ating food for today.
Ay.
Diyan na lang.
Laylay. Ah, okay, hawak ko.
Hmm? Ayan na guys, oh.
Amo ko ano, among <clears throat> bibi, bibi.
Uy, nandito na rin ang aming palangga na isa. Uy, bago nang gising ba? Bagong humanaligo, Lay.
Isa ra.
Ayan, oh. Baon nila sa school. Sige lang, ibalik. Duha, duha. Okay lang po.
Kay dili mo kung kaon ana ko.
Mm-mm. Dili man mo kaon si Lolo, ana. Oh, duha po di mo, ha? Mm, tagduha mo. Oh, kay Laylay po, kay palangga na to na si Laylay.
Ayaw kay mahulot.
Laylay man, ko na sa laylay ba man.
Mm.
Ah, ano? Si mga duha ila.
Mm.
Duha pud ka laylay.
Duha pod ka, Laylay?
Duha lay anak to.
Mm, duha pod. Nya, tagsa na lang ang kaunon, ha?
Duha Duha po ako ah.
Mm. Uy, wala may school today.
Ano mo niya kyang kung pila jud imong bayranan?
Wala may school today.
Tanan pati sa registered.
Pila?
Ayaw ka de.
four hundred tanan-tanan.
Amo kay three fifty. Pero ako kami duha ni Iloy kay isa lang two fifty kay registered naman.
Mhm.
Zen.
Ayan ang kanilang papa. Magtrabaho pa yan mamaya sa kuan, samlang merchandiser. Mm, sige na, makaon na kayo.
Yung iba dito ay leftover sa ulam namin kagabi, yung lumpia at saka yung uh, bami. Ayan. Tapos, uh, nagsabi ako kay Ivy na maglaga siya kasi marami tayong gulay sa ating uh, uh, garden. So, sabi ko maglaga siya ng talong at okra. And also, meron ding hotdog dyan na pambaon ng mga bata. Ah. Namimili talaga siya ng plato, guys. Gusto niya talaga blue na plato.
Bu.
Ay.
Gusto ko, gusto ko i-brew.
Mm.
Daghan na kalan.
Mm, ang bebe mong kuan.
Ikaw, Kyang. Ay, lay. Paano plato ni mo diri?
Mm.
Uy.
Alam may klase unya. Wala may klase tayo.
Mm, pagkuha ka ng ano, isal.
Duha ang hotdog.
Mm, sige, duha. Mm.
Woohoo!
Duha gid daw iyang hotdog, guys. Oy.
Dili ka, oh.
Ayan, guys, kain tayo. Mm. Mm, sarap. Okra and talong.
Mm.
Mm. Ay, sige na, magbayad na kayo doon para makasali na kayo sa Boy Scout.
Ba.
Ayun na papila si Andre.
Nanghingi kasi sila ng pambayad, guys, para sa Boy Scout at Girl Scout. Pupunta sila sa ibang barangay. Yung lalaki si Audrey, uh, two fifty lang daw sa kanya kasi registered na daw siya. And then si Kiang Kiang naman four hundred sa kanya kasi hindi pa siya registered. So binigyan ko na lang sila ng tag five hundred, guys. Yung matira doon sa alamutan nila is pambaon na lang nila. Binigyan ko si Laylay ng twenty. Ayan, nagkulismaot ang nawong kasi bakit twenty lang sa akin, hindi niya tinanggap. <laughs> Pangbayad man yun sa school, yung binigay ko kay ate at kuya. Ikaw kay bata ka pa man, hindi ka pa man magsali sa mga ganyan. So next time, ikaw naman ang bigyan ni daddy. Love na love ko talaga yung mga pamangkin ko, guys. Kahit na ano yung mga ginayangungo nila sa akin, ay ibibigay ko talaga. Basta para sa kanila, no? Basta makakabuti sa kanila, no? Hindi naman yan sila humihingi talaga ng mga material na bagay. Pag mga may gagawin sila sa school, may alamutan, balayran, binibigyan ko yan sila, guys. Kasi wala man kaming anak ni John, so sila yung nagsisilbi naming anak. Basta ang gusto lang namin mangyari ay makapagtapos sila ng mag-aaral, 'di ba? Uh, galingan nila sa school. Yun lang naman, guys, ang hinihingi namin sa kanila. Mm.
Walang bago laylay, Kyang.
Kain tayo, guys.
Live man din eh.
Taho, lalay, taho, lalay.
Kaon na, Jud. Ay.
Hmm. Agoy, gihulog.
Ig ni Daddy.
No, alright.
Hmm? Oh, galikan siya man siya.
Hmm.
Kaya di siya mang recess.
Da, kaon pa ko.
Lah.
Da.
Sunod niya galikan siya.
Sige kay ay kumpiyansa na na siya kawaton na biya na.
Good eh.
Masisinop din tong mga pamangkin ko guys. Sabi nila, yung mga baon daw nila hindi daw nila inuubos. Yung iba daw ay nilalagay nila sa alkansya. Sabi ko maganda yan. Kasi para pag may gusto silang bilhin in the future, like kahapon nagpapabili sa akin ng badminton. So sinabihan ko sila na asa na yung sabi ninyo na may mga tinatago kayong pera, yung mga natitira sa mga baon ninyo, yun yung ipambili nyo sa mga gusto nyong bilhin. Hi guys, umiyak ako ngayon kasi magpabili ako ng ice cream kay Daddy.
Hmm, sige na, hi guys na.
Hi guys na. Itong pamangkin ko, every time na pumupunta kami ng bayan guys, palaging sumasama yan kasi nagpapabili palagi ng ice cream. Hindi kasi kami nakapagluto kanina eh. Busy kasi si John Ray eh. Yan si Daddy.
No.
Mm.
Peace.
Lolo kay maadto na sa Davao lolo.
Ubang ka?
Man kas Davao?
Oo.
Uy. Mm.
Di baya ko kay ubaran ni Dada.
Mm.
Bani ni lang ka.
Mm-hmm.
Dito lang ko sa inyong balay.
Sasama daw siya sa Amerika guys, si John.
Behave gud.
Sasama ka sa Amerika?
Di ko gusto atong ay ko.
Ay, oh, ikaw naghugaw-hugaw ani? Oh. Dili hugaw-hugawan kay masuko si Daddy John.
Di ko gusto atong
Hi guys, good afternoon or good morning pa pala. Alas nuwebe y media pa pala. Aalis lang kami, pupunta kami ng bayan at uh, mamamalengke tayo kasi ngayon yung um, fifth death anniversary ng aking lola. So, ganito kasi dito guys eh. Um, kahit ilang years na no, na yumao yung ating mga mahal sa buhay, inaalala pa rin natin sila sa pamamagitan ng paghahanda. Kasi parang ito yung time na parang magsama-sama kami. Ayan. No? So, sasama rin si Papang. Nag-ilis na. Murag wala may ilis-ilis og short. Ang papa ko, nakakatawa yan kasi marami yan siyang mga damit dito. Tinatago niya lang yung mga damit niya. Palagi yan siyang binibigyan ni John, yung mga lumang damit namin minsan ni John. O ako, mga lumang damit ko, binibigay ko yan sa kanila. Pero hindi nila sinusuot, tinatago nila. Ayun, nag nagbihis pa siya doon. So hindi ko alam kung ano yung uh, lulutuin natin ngayon. Siguro pansit as usual. And then, uh, magpaluto ako ng uh, lumpia na chicken. Kasi chicken lang, hanggang chicken lang talaga ang ano ko eh. Hindi ako pwede sa mga pork, sa mga beef. Okay. Alright. Dito na ang buong pamilya.
Ito na ah.
Ante oh. Shoot.
Di na siya kay pampatsuyon libre.
At pagkatapos nga naming mamalengke guys, ay nagutom na kami kaya nagpabili lang ako ng chicken na siopaw. Ah, masarap yung siopaw nila, tag twenty-five pesos lang ata ito guys. Sobrang sarap.
Mo mo pasalig ba?
Ito na, nagpe-prepare na si Junre guys. Hinihiwa niya lang itong manok na ipangsubak niya sa kanyang bami mamaya. At dito naman sa Ivan, nag-prepare naman siya guys ng mga sangkap na isagol niya mamaya sa lumpia.
Ay, oh, tulo. Ingon sa pre.
Pero pero dili na ayo.
Wah, way problema na pre.
Hindi kasi kami nakabili ng ground chicken guys. Um, kaya naman ang ginagawa ni Junre ngayon ay hinihiwa niya lang sa maliliit yung mga manok para yan sa lumpia.
Atong mga silingan no. Naraman di ah.
Ang siopaw, ang siopaw.
Usa Uy, klaro din. Iya.
Daong kag tinapay, eh, tinapay mo eh.
Ay ay kaga.
Wa may problema
Wala kay ko re.
Ina na tunga ta.
ng wa may problema ng tinapay.
Tunga ta, tunga ta.
Napa may dagwa diretso.
Tawa, isa ng tinapay.
fifty ta.
Tunga pa tayo.
Wala pa may isa oh.
Napa may isa diretso.
Ay, regular ko re. Ako rin para magtunga di ba. Tingala ko nga. Di na niyo kita siya mga ba?
Napalitan nga nito siya tayo, di kita kanto.
Ato sa kaya tingala ko, wala.
Magluto ng lumpia, guys.
Kayo kung ay
At ito na guys, yung mga sangkap na ilalagay natin sa lumpia, iluluto lang ni Ate Rubilin, uh, chicken, tapos nilagyan nila ng carrots, I think nilagyan nila ng patatas. Tapos kung uh, ano-anong mga seasonings ang nilagay nila dito guys, hindi ko na napansin. Busy na naman ang kubo ni Euhannes and John guys. Palandong kasi ngayon ng aking lola, kaya may kaunting salo-salo na naman.
Vlogger ko sila.
Magpapaluto ako ngayon ng bami. So meron na tayo ditong uh, sotanghon, and then meron din tayong uh, miki na bihon, and then si Ivy hinimay-himay niya lang itong uh, lumpia wrapper. Si Ate Angging naman, siya ang in charge sa paggawa ng uh, mango float. Magpapagawa kasi ako ng mango float for our dessert. Bumili sila ng dalawang kilo ng mangga, tag one twenty ata per kilo. So dalawang kilo yung binili nila. Ito naman si Ivy. Ayan, nakapagawa na siya ng uh, fillings nitong ating uh, lumpia. Ayan, chicken yan guys, kasi syempre bawal tayo sa pork, bawal tayo sa beef. So chicken ang pinagawa ko sa kanila. Maraming langaw lang dito ngayon guys sa amin kasi malapit kasi kami sa may malaking poultry dito sa lugar namin. And then meron din kaming mga manukan dito guys, kaya hindi talaga maiwasan ang langaw, baka nagtataka kayo. Ito naman si Junri, ayan, yung subak natin sa ating uh, bami ay manok pa din guys. Ayan, naglalagay na siya ng seasonings. Ito yung ate ko. Busy talaga ang kusina ni Euhannes and John ngayon guys. Oh, ang dami pang hugasan. <laughs> Hindi na hugasan. Mamaya na lang yan hugasan pagkatapos natin kumain. Tapos ito yung mga um, subak natin sa ating pansit. Ayan, may nabili na kami na naka-slice na yan guys. Na mga cabbage, na mga carrots, at kung ano-ano pang mga sangkap na ilalagay natin sa ating pansit. Papasalamat ako guys na may kapatid ako na mga magagaling magluto. Ayan si John Ray, si John, magaling din yun magluto. Si Ivy, ayan, magaling din magluto. Oh. Habang nagluluto sila doon sa kubo guys, kami naman ni Ate Rubilin ay dadalawin namin yung aming Lola Beata kasi anniversary niya ngayon ng kanyang pagkawala, uh, five years na today. Ayan, mag-aalay lang tayo ng bulaklak. Siyempre, daanan na rin natin yung aking mama, Uncle Pagong, at Tatay Punso. Mag-alay na rin tayo sa kanila.
Meron kaming kape guys, oh.
Ay, na kape?
Oo.
Hmm. Namunga na di ay. Sige, tanom ani.
Tatay.
Katatay ni. Katatay ni mga tinanom diri guys. Hmm.
Nung nabubuhay pa yung lolo ko, mahilig talaga siya magtanim-tanim. Ayan, may mga saging dito, tapos kape, ube, mga, ang dami talaga guys. Kasi ano talaga yun eh, madiskarte talaga yung lolo kung nabubuhay pa siya. Punta tayo sa garden ni Julius kasi marami daw mga uh, papaya ngayon. Tignan natin kung baka may bagnas na, harvestin natin.
Ang hoy?
Avocado hash.
Mm, ay has ni?
Oo.
Ay. Nindot ni gagmay. Piso kayo na si.
Wala imo dai katong di ba gipapalit ako gikaon dai tandi. <laughs>
Ay oh. Daghang kay sila balatong.
<laughs>
Kami iniika ng gisa, ginisa. Mga bunga na ulit ang kanilang mga papaya na hinog, pabagnas.
Okay. Nara oy duha oh.
Ha?
Kana.
Kani? Ah, kani oh.
Mm.
Mm. Na guys.
Pwede na guys.
Yan. Mm.
Isulod dahil sa supot guys.
Ano lang?
Meron kaming kalag kamunggay. May mga lubi.
Na, ano? Langka. Mga two years pa ito bago ma-harvest.
Oo, oh, daghan dagko ng talong.
Hmm.
Mga talong.
Pila ka kapayasan ni. Mga sobra siguro pulo.
Daghan. Nagkuan pa na sa ay tanan pa ni.
Hmm. Ay, Mingming. Ay, yung pilangga niya mo ang Mingming, oh. Ang aming pilangga nga Mingming. Ayan guys, oh. Ang aming baby Mingming. Na, kuan pa ni guys, baby Mingming. Pila ka ano na ni months pa lang ni no.
Mm.
Na oh, months pa lang ni siya guys. Ang among baby Mingming. Hmm? Na-miss ko tuloy si Midnight at si Province. Hmm. Guys, nagluto sila guys ng ano oh. Litson manok.
Birthday kasi ngayon guys ni Longlong. Actually, na-birthdayhan ko na siya like uh, nung Sunday, 'di ba? Naghahanda tayo dito, nagpalechon ako. Pero ngayon talaga yung actual birthday niya, twenty-five. So magpadugo. Usually kasi dito sa probinsya kapag may birthday, nagpapadugo tayo guys ba? So um, nakagawian na yan, ritual na yan namin. So ayan, nag-ihaw sila ng dalawang native na manok, gilechon nila. So masarap ito guys. Tulungan natin sila.
Hi!
Pinapanood nila na nagluluto si Junri ng lechon manok. Paborito din kasi nila ito guys.
Hello, Longlong. Oy! Mm-hmm. Di pa kabalo magtok? Mm.
Tulungan muna natin sila dito guys kasi alam ko na mga dalawang oras pa ito or tatlong oras bago maluto eh. So tulungan natin sila pag-ikot-ikot kasi sobrang init.
Dili man online sa mga.
Wow, kumpletos recados.
Siyempre, ipapakita ko din sa inyo guys ang update ni John doon sa Amerika. Uy, may bagong tumubo pala na sunflower sa garden natin. At ito na po, ang daming mga bunga pa rin ng ating kalamansi guys.
And a little wild sunflower. Look at that. It's very pretty.
O, 'di ba? Alam mo si John, para lang din siyang nasa Pilipinas. <laughs> Pero nasa ano, iba yung ano, dagat.
Amazing. Oh, the little citrus flowers. Wow. And then I have some papayas up there I need to pick.
Kaya hindi masyadong na-miss ni John yung Pilipinas kasi sa Florida guys, U S A, ay parang nasa Pilipinas lang din.
Voila. Bonga.
Hala, ang dami na ulit.
Hi, Kitty Province.
Kasi last time, di ba, remember guys, nag-harvest din ako nito.
Our garden kitty.
Kinuha ko lahat ng mga hinog.
Time to take the rest of the peppers off.
Ngayon, ayan oh, ang dami na naman. Halos hindi nauubos talaga guys. Unlimited kagaya ng kalamansi.
It's a shame because it's pretty with all the red peppers.
In the meantime, we're starting to get okra. Little baby okras are coming. The bok choy is growing well. The snow peas are flowering. Eggplant, not so much. I got little flowers on the snow peas. Radishes, you can see the radishes. Maybe I didn't plant them deep enough. Got flowers on the beans, gonna have beans soon. And the cucumbers are starting to climb.